Hi, Kuya JM!
Hi guys! Welcome back to my channel. So JM Fyang muna tayo. Ito na nga, yung day off ng dalawa ay pasikretong pumunta ng La Union kasama ang mga pinsan nila. Si Lloyd at saka si Tata, si Miss Nam. Ang kasama nila pumunta ng La Union. Ayan, nag-drive talaga si JM. Long drive talaga yan para lang kay Fyang. Pero hindi nila akalain sa pagdating nila, marami na pala ang nag-aabang sa kanila. Akala nila sikreto lang yung pagpunta nila. Hindi talaga maipagkakaila na kilalang kilala na sila kahit saang sulok ng Pilipinas. Lalo na itong si Fyang. Talagang pati mga bata talaga sumusunod at naghahawak kamay pa kay Fyang, nangangamusta. Di ba? Nag-shake hands pa dyan yung nakikita sa video kung paano nila sundan itong si Fyang at si JM. Kahit sa gitna ng dagat na nakasakay yung dalawa, pagbaba nila, nandoon talaga marami naghihintay sa kanilang mga tagahanga. Ayan, simpleng buhay sila pag day off nila, parang normal lang sila. Akala nila normal pa sila. Yun pala, marami pa ding nag-aabang at nakamata sa kanilang mga ganap. Ayan, makikita natin dyan sa video. Nakita nyo na yung video na naglaro pa sila ng volleyball, o di ba? Simple lang ang kanilang kaligayahan na dalawa. Kaya siguro swak na swak itong si JM at si Fyang kasi pareho ang hilig nila, simpleng buhay sa gitna ng maingay na mundo ng showbiz. So, abangan lang natin guys kasi nga may kapamilya chat sila ngayong araw at sa mga susunod na mga araw marami pa silang gaganap. Pinaganap si Fyang lalabas ng TVC, TV commercial ng Mang Inasal. So, abangan natin yan guys ha. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!